guys hindi uh, kami karoon sa, sa kilid sa airport kay okay madumi sa sa unit guys sa uh, excavator kay orderag pisa guys gana na mo guys oh uh, okay guys, hapit-hapit dumbo na guys Panao na day guys. Oh? Okay. Panao okay. is... na Si si Panao mong chip silvery guys sa taga Davao. Check out check out check out taga Davao. Gad taga Davao. Taga Turil. Oh taga Turil guys. Turil siya guys. Gana guys. guys eh. Tara guys, mau maoni guys, an tour guys. Okay, ordinaryo og pizza. Oh! Hinay siya po ah! Kaya ako so guys, mga nais siya guys Doha ka escavator guys Kumacho o Atrepilar Guys, grabe kainit guys! Kumana nami mo ang toyo, guys? Baik kami, guys, sa hang office? Okay, guys, oh, at yung... guys. Okay guys, guys, oh, Adlaw, grabe okay guys! Um, nagsukod sa, kuan guys! At guys! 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 sa bucket cylinder sa excavator guys murang isukot kung pila ay pila ka inches pila yung diameter guys muna guys sa uh... baybayon baron baybayon guys guys grabe kainit rin guys Wee sa kia ni GRO so di pa niya kan ni GRO Tarawan sa ang na ni gi ano gi yan pasod niya oh Ani <mikin> siya guys oh baybay baybayon guys Oh Guys narang anak sa akong amo guys mubisita sa sa project Mane project manager tadi guys sa uh, kining uh, project dito nahan Oke okay, guys oh Sabi guys oh Uh Bahala magmatayan guys <laughs> Padulin sa dito guys Woo! gabi guys eh. Hey guys, napit ako biyaan sa mga kaoban Grabe kainit guys Siya nga pala, shout out kay Casey ati Casey, shout out sa Sa'yo at saka sa husband niya Guys, grabe kainit Guys, hanggang dito na lang Bye! Sa sunod ulit!